Magandang tanghalian po, mga kalaki. Ngayon po ay October 22 ng alas 11 po ng umaga. Ayan, sa mga lucky followers natin dyan na kanina pa po nag-aabang at sa mga kakain po ngayon ng tanghalian, sa mga magpe-prepare po ng kanilang lunch at sa mga nasa bahay na po, kunin niyo na po ang mga listahan nyo at pwede niyo pong ilista mga lucky numbers na pangmalakasan natin na pang jackpot to, ha, Lotto Pilipinas, Lotto Abroad. Pwede niyo po itong alagaan ng 3 araw po, mga kalaki. Okay? Marami pong sinuswerte sa mga lucky numbers natin. Nakapost po yun sa Facebook araw-araw. At syempre meron din namang hindi po tayo nagsisinungaling. Pero ang importante po, nakakapagpanalo po tayo. Kaya ngayon pong alas 11 po ng umaga, ngayon pong October 22, mga kalaki, aba, halika na. Kunin mo na ang mga lucky numbers na ibibigay ko. Ready ka na ba? Eto na po, mga kalaki. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan, mga kalaki. At syempre po, bago ko ibigay ang mga lucky numbers, iinom muna ako ng tubig. Okay, mga kalaki, ha. Ito na po. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Number 37, number 19, number 28, number 15, number 6, number 34, number 43, number 49, number 52, at number 57. Yan po ang 10-digit lucky numbers abroad. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 12, number 9, number 32, number 16, number 8, number 7, at number 24, at number 36. Ayan po, mga kalaki. At ito lang po ang 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 17, number 22, number 8, number 5, number 24, number 29, at number 37. At ito lang po ang 6-digit lucky numbers, 1 to 29 or 1 to 25, mga kalaki. Kunin mo na. Number 5, number 15, number 24, number 21, number 20, at number 6. Ayan po. At syempre po, ito rin po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Kunin mo na. Number 8, number 5, number 0, number 1, number 2, at number 3. Ayan po, mga kalaki. At syempre, ito po ang pinakalas, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na, mga kalaki. Number 31, number 27, number 20, number 25, at number 15. Ayan, mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyo outlet maya-maya, ah. Pero bago ko po ibigay ang mga Lotto Pilipinas lucky numbers, aba, dapat po, mga kalaki, yan, naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan. Naku po, napakadaming fake account dyan, ha. Makinig po mabuti. Kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Nako, hindi po kami yan, mga kalaki, mga fake account lahat po yan. Subukan niyo pong tawagan yung mga yan, hindi po yan sasagot kasi mga fake po sila, mga kalaki, ha.
Ito po ang legit na account natin, mga kalaki. Red Parunquin po na merong 410,000 followers. Lagi niyo po i-check ha. At meron tayong ginagamit ngayon. Ito po, ito Arnold Parunquin naman na merong blue check. May blue check Arnold Parunquin na merong 495,000 followers o kalahating milyon na po, mga kalaki. Yan po ating mga ginagamit na legit na account sa Facebook. Meron din po tayong Aris Gatchalian at Red Arnold Santos. Okay? At meron din po tayong YouTube. YouTube natin, Red Parunquin po na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin, Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ay po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos natin, heart ng heart, mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po, mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months pag sumali ka sa private consultation. Iko-code ko po ang birth month at birth year nyo, pag-aaralan po yan. Aba, baka dito, mga kalaki, swertihin kapag sumali ka. Baka dito maranasan mong manalo, okay? At syempre po, mga kalaki, sa mga interesado po dyan, message na po kayo sa messenger ko at gusto nyo subukan ng private consultation. Make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. At bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit, 7 digit. Depende po sa tatayaan mo po, mga kalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? I-try mo na po ang aming private consultation. Ayan po. At sa mga gusto pong sumali dyan, mga kalaki, bibigyan ko po kayo ng discount para member po kayo sa akin ng 3 months ng October, November, December. Ayan po, para member kayo sa akin ng 3 months at 3 buwan po tayong magsasama, di ba? O, try mo na, mga kalaki. Okay, at syempre mga kalaki, ito na po, itutuloy na po natin ang pamimigay ng mga 6-digit lucky numbers. Lotto Pilipinas 642. Ito na po, kunin mo na. Number 19, number 27, number 30, number 35, number 38, at number 11. At ito naman po ang 645. Number 23, number 26, <coughs> number 38, number 40, number 20, at number 10. At ito naman po ang 649. Number 22, number 34, number 36, number 21, number 18, at number 14. At ito naman po ang 655, mga kalaki, kunin mo na. Number 17, number 31, number 39, number 16, number 5, at number, ano yan, 43. Ayan po, mga kalaki. At syempre po, ito po ang pinakalas, ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na, mga kalaki. Number 20, 29, number 35, <clears throat> Number 44, number 46, <clears throat> number 51, at number 17. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki niyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin, aalagaan niyo po ay ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat mga kalaki, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa pamilya, okay, yan po. Sa pamilya Bustamante. Ayan, pamilya Bustamante po, diyan po sa may, saan yan? Okay, diyan po sa may Quezon City, sa Pamilya Bustamante. Shout out po sa inyo. Maraming salamat po. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo agad-agad. At syempre po sa ating pong mga jeepney driver at mga tricycle driver, diyan naman po sa may, okay, sa may Cainta Rizal. Ayan po, sa may Junction Cainta Rizal. Shout out po dyan sa inyo, sa ating mga tricycle driver dyan, sila Kuya Miko at sila Kuya Albert. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at ng 642. Ayan, sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share lang ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Okay, good luck mga kalaki. Alagaan niyo po ng 3 days yan bago natin palitan. At gusto ko po, manalo tayo ngayon. Okay, lunch time na, kainan na.